Now you must be brave.
So, what's up everyone? Thank you so much for watching my channel today. And ngayon guys, i-share ko lang yung nangyari sa pinsan ko.
Let's go back to the house. It'll all be over before you know it.
So, yung pinsan ko is Speedy slash Lalamove driver.
I promise.
At merong nagpabook sa kanya na pabili service. Kung aware kayo doon, uutusan nyo yung isang rider na bibilihin to or bibili ng grocery, sila mag-aabono doon, and then pagbalik sa'yo, babayaran nyo yung pinang-grocery nila plus yung rider's fee or yung delivery fee. So, ang nangyari kay pinsan, eh, may nag-book sa kanya at merong nagpaabono ng lisensya. Ayan. Actually, yung picture na yan, gawa-gawa lang siguro nung nag-book sa kanya. <clears throat> Ngayon, ang ginawa nila, sabi sa pinsan ko, "Hoy, rider, bayaran mo yan, driver's license, at ipadala mo dun sa Cavite para doon ko na lang bayaran." Okay, so si pinsan ko naman, kinuha yung driver's license and then binayaran dun sa scammer. Then pagdating sa Cavite, tinatawagan yung phone number, hindi na makontak ng receiver. Okay, so pagkatapos nun, pinabarangay, or hindi pala pinabarangay, nag-chat siya or nag-text siya dun sa scammer. Sabi naman ng scammer, "Oh, ibabalik ko bukas, ganito, ganyan, ganyan, ganyan." So kinabukasan, hindi na nagparamdam si scammer. Ang ginawa ni pinsan, pumunta sa barangay,
The name's Mace.
That's cute.
inireport tong ID to at merong picture tayo ng scammer.
I like to give my friends nicknames.
Makikita niyo sa screen, dyan, dyan, dyan.
And yours is Doc.
Yan ang scammer.
You have such a wise look in your eyes for such a big man.
Okay. And then, yung picture na ito,
A real little firecracker.
pagkatapos pina-blatter, nasa pinsan ko na.
Firecracker goes off once and then just lies there.
However, ngayon, natuklasan namin na itong
What you're looking at is the 4th of July.
professional driver's license is fake.
Send me an idea.
Tignan nyo ha guys ha, tignan nyo mabuti.
Well, I have a couple of riders I would like to talk to.
Hush now, baby.
Ay, di ba?
<laughs>
You talk too much and you'll make me mad.
<laughs> Yeah.
Let's see. That's rider number one.
Hindi, ayusin ko. Balik na rin ko yung camera.
Don't call me baby.
Okay. So, yan guys ha. Pasensya na sa background ko. Yan, tignan nyo. Ayan mabuti. Toinks!
My name is Fish Mooney.
Oh, di ba? Ang galing ng mga putang ng mga yan.
I'm in charge now.
Anyway, just make sure that sa susunod, still just a warning, yung nakita nyong picture nung tao na nag-scam, please, pag nakita ninyo, report nyo kagad, or kung may nag-book sa inyo, report nyo kagad, okay? So, yep. Yun lang guys, at na-share ko lang. Thank you so much.
Come on, we have to go now. JC!